Chair, you violated my human rights. Why? Because when you said those profanities, those insults, yung gago, yung isasampal ko ito sa pagmumukha mo, ha? You violated my human rights. You did.
May, may I respond, Mister Chair?
Okay, teka, teka, Mister Chair, ha? Hindi ako nagagalit sa'yo. Okay? Ah, at wala akong pakialam sa'yo. Kahit na anong sabihin mo, okay lang sa akin. Alright? Pero itong ating pinag-uusapan ngayon, merong kinalaman sa mga legislation na aming gagawin later on.
Ayan na nga po, no? Dito po sa parte ng video ito ay naging mainit ang balitaktakan at palitan ng salita si Madam Joie Cruz at si itong si Congressman ABANTE. Siyempre, eto naman si ABANTE. Palibasa, nasa pwesto po kayo at dyan nasa loob kayo ng Kongreso. Ah, kumbaga ay favor sa inyo ang lahat ng nangyayari dyan sa congressman. Pero, kung nasa labas kayo, malamang, baka matalino rin talo- talaga kasi to si Madam Joie Cruz. Kaya po, medyo hindi po nagtatatalak at siyempre, hindi rin nagsasalita dyan sa Kongreso. Pero kung tutusin, kayo po ang nasa pwesto. Kayo po ang na, nasa, kumbaga si Congressman ABANTE, siya pa yun ng congressman, nasa public official po siya. Uh, public servant, yan ganyan. Kaya, sino po ba ang nagpapasahod at nag, na kinakaltasan ng tax? Di ba yung mga ordinaryong tao? Siyempre, napupuna po kayo. Napupuna siya ni uh, Madam Joie Cruz. Kasi si Madam Joie Cruz ay isang ordinaryong tao lamang. Taxpayer po siya. Siya ay nagpapasahod sa mga public servant. Ganyan po. Kaya yung sinasabi niyong human rights, sa pabor yun sa mga ano ordinaryong tao na kapag ka inaabuso ng isang public servant ang isang ordinaryong tao, yun po yung human, human rights. Pero hindi kayo yung ibig sabihin sa inyo mapupunta ang human rights. Kayo ang favor doon. Eh kayo nasa public servant, di ba? Kaya eto po, uh, welcome po muna sa aking channel at muling nagbabalik ang inyong lingkod, PadsPress T V. Kaya eto po, ituloy po natin muna ang video ito at umpisahan sa una.
Miz Cruz, uh, do you believe that freedom, freedom of expression is not absolute?
Yes, Mister Chair.
You do. I'd like to ask the other bloggers if they also believe that.
Of course, Mister Yes, Mister Chair.
You also believe that? Okay.
Sir, every, there's always a limitation.
Now, uh, Miz Cruz said Yung kanyang statement sa YouTube, no? Na profanities, insults, malicious is a healthy discourse. Gusto kong tanungin yung mga vloggers natin, do you agree with her on that?
Yes.
That profanities, insults, and malicious accusations is a healthy discourse and a part of the freedom of expression? Uh, we would like to ask every blogger to answer me yes or no if they believe in that.
Mister Chair, can I be recognized? Mister Chair, no other than the highest court of the land has repeatedly said na hindi po masama ang pagmumura, lalong-lalo na sa mga pampublikong os- ah, opisyal, especially kung ang pinatutungkulan po ay yung official functions nila. Not the person, but their official functions, Mister Chair. So yun po ang paninindigan, lalong-lalo na po namin bilang mga manggagawa, dahil kahit meron pong TikTok, Facebook o social media, eh sa komunidad po, yan ang lengguwahe ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino na nagagalit. Hindi po kasalanan ng mga vlogger o ng mga gumagamit ng Facebook, TikTok, X o kung ano pa pang kung ano pa mang social media ah, platforms kung bakit merong ganito na mga pagmumura o profanities. Ito po ay lengguwahe ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino na nagagalit, Mister Chair.
Mister Chair, hindi ko, Mister Elijah, hindi ko binabanggit yung lingwahe ng ordinaryong Pilipino. Ang binabanggit ko, lingwahe ng vlogger. Hindi ka ordinaryong Pilipino.
Hindi, ah, eto lang, no? Yung sinasabi nyong hindi ka ordinaryong tao ay tinuturo mo dyan ay ikaw mismo. Tingnan mo yung sarili mo. Ikaw mismo ang public servant. Ikaw ang kongreso. Ikaw ang congress, congressman. Hindi ka ordinaryong tao. Pero yung mga vlogger, ordinaryong tao po yan. Kahit malaking vlogger o ka- maliit na vlogger, wala ho sa batas na itinuturo na ang vlogger ay malaking tao, ay hindi ordinaryong tao. Wala po sa batas niyan. Ikaw po ang hindi ordinaryong tao. At ang mga vlogger talaga ay mga ordinaryong tao. Nagpapasahod sa mga public servant dahil kina- kinakaltasan po sila ng tax at kayo ang tumatanggap ng tax. Kaya hindi po, hindi po kayo ang ordinaryong tao. Mga vlogger po ang mga ordinaryong tao.
Mister Chair,
Tatandali lang, lang, kasalita pa ako eh. Alright. Hindi ka ordinaryong Pilipino. Tama, mali?
ordinaryong Pilipino ako, Mister Chair.
Hindi, hindi ka ordinaryong
Ano ba, ano bang klaseng tanong yan? Napakasimple. Hindi ordinaryong Pilipino. Isisingit pa ba dyan? Kung siyempre, yung, kung matino-tino ka bang ah, politiko, itatanong mo pa ba yan?
Pilipino, vlogger ka eh.
No, I'm a, manggagawa ako, Mister Chair.
Vlogger ka. Lahat ba ng ordinaryong Pilipino, vlogger?
Mister Chair, manggagawa ho ako na may
Sandali lang, sandali lang.
Sinasabi na nga sa inyo na manggagawa po siya. Ordinaryong manggagawa. Pero kayo, hindi po kayo manggagawa. Politiko po, uh, politiko po kayo. Kayo ang manggaga-, uh, gumagawa dyan sa batas. Kaya hindi po kayo ordinaryong tao. Kayo ang gumagawa ng batas.
platform ho. So, ordinaryong Pilipino ho ako, Mister Chair.
Sandali lang. Sandali lang. Vlogger ka eh.
Mister Chair, uh, point of order. We have our rules here. Uh, I think the resource person cannot answer without being recognized by the chair.
Sorry, Mister Chair.
Hindi. Dapat sinisisi nyo rin yung kasama nyo. Habang nagsasalita yung vlogger, panay naman ang singit at uh, singit ng pagsasalita itong sa ABANTE. Dapat yan ang, ang pinagsasabihan mo, ako.
Okay, to all rem- uh, reminder to all resource persons, uh, let the interpellator finish his line of questioning in his statement, and uh, resource persons can only talk when the chair recognizes them.
Okay. Na nabanggit mo kanina na yung profanities, yung insult, ha, yung uh, malicious accusation, kung yan ay sinabi sa kanyang, ang tawag doon, uh, functions bilang public official, okay yon. Yung sabi mo, di ba?
Yung...
But not on a personal basis, correct? Ayan.
Yes, Mister Chair.
Sabihin natin, naniniwala ako dyan. Pero, hindi naman niya sinabi yan sa akin on my public functions, eh. Official functions. It is a personal accusations on me. Mister Elijah,
Hindi po.
I cannot, Mister Chair, can I correct? Can I correct? I cannot
Ang, ang tinitingnan talaga ng mga ano rito, ng mga vloggers dito ay yung issue. Hindi po talaga tao.
speak on behalf of Miss uh, Joie, Mister Chair.
inaano ko lang yung sinabi mo.
Mm. Yes, Mister Chair.
Okay, now I'd like to ask Miss Joie, Miss Cruz, are you insulting me on my public official functions or it is a personal accusation on me?
It's not a personal accusation, uh, Mister Chair, and I think we have agreed early on that we do not have any personal relationship.
Oo, tama.
That
Yes, that's right.
Oo.
is just,
Pero ito, ang sabi ni Elijah, okay lang yon kung yan ay sinabi in my official functions as a public servant. Alam mo ba yung official functions ko?
Oo.
yes, Mister Chair, and uh,
Yeah.
Ah, alam mo. So therefore, therefore, hindi ka naniniwala sa aking official functions kaya tinawag mo akong gago.
no, Mister Chair, um, the uh, observation that I uttered uh, for um, as a to describe your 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 performance of your official action, that is my observation. That
Oo, tama. Kasi yung mga, kasi naman, nung pinapakita mo ang talagang attitude mo dyan sa loob ng Quadcom, yan yung napapansin ng mga tao. Yung maling attitude mo dyan, tutusin, nasisira po ang, ang imahe ng Kongreso pagdating sa inyo. Kasi yung mga bad, uh, bad attitude nyo dyan, kung umasta kayo, yung asta nyo dyan sa Kongreso, na hindi nyo na ginagalang ang resource person. Binabara nyo nga, di ba? Hindi nyo nire-respeto yung mga uh, nagdaang mga resource person dyan. Nakaka-insulto po kasi.
What I felt. Uh, of
Well, ino, ino, inobserbuhan mo, inobserbuhan mo ba yung aking official function?
Oo.
yes, Mister Chair.
Tama.
I, I
Oo, yun.
Inobserbuhan mo since I
watch I watch your
Yun yun.
since I won, since I won in twenty nineteen,
hearings. No, Mister Chair. Um, I closely monitored your performance as a congressman in the nineteenth Congress.
Hindi, hindi. Hmm.
and and you hated me for that.
Uh, no, not really, Mister
Hindi, hindi, hindi.
Hindi, gago.
Chair.
Pag, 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 binanggit mo sa akin, gago, so you hated me.
Um, just, just in the nineteenth Congress.
Hindi, hindi yun ang ano. Tinawag kang gago kasi yung attitude mo. Yung talagang ah, yung mga banat mo dyan sa Kongreso. Parang hindi ka congressman kung umasta dyan sa loob ng ano, hindi mo ginagalang ang mga resource person. Yan po yung talagang napapansin dyan sa ginagawa mo dyan sa Kongreso.
Mister Chair, ano ba ibig sabihin nun?
Uh, I.
Binanggit mo, gago ako.
Mm-hmm.
Binanggit mo, isasampal ko ito sa pagmumukha mo. Binanggit mo, I'm going to be, hindi ko mabanggit eh.
I. Okay.
Uh, F you prepared? Binanggit mo yun eh.
May, may I respond, Mister Chair?
Oo. Therefore, you hated me. Hindi pwedeng, hindi pwedeng, hindi mo ko,
Si- hindi na nga sinabi kanina na hindi nga galit sa inyo.
y- y- hindi pwedeng sabihin mo sa akin na you love me. Is that the person that you said that you love me?
Uh,
I love you and because of that, isasampal ko ito sa'yo.
Bakit? Sasabihin ba sa inyo yun? Abnormal ba ang tao magsasabi sa inyo niya? Siguro nga, abnormal na tao na magsasabi sa inyo na mahal kayo. <laughs>
may, may I respond, Mister Chair?
Yeah, go ahead. Sige, Mister Chair, go ahead, respond.
Okay. Mister Chair, at the very at, at, at the uh, at the very most, I do not like your performance as a member of the nineteenth Congress.
Hmm, tama.
But hate is a, such a powerful word, word because we established earlier that we do not have any personal relationship or any personal affiliation.
Kaya nga, Mister Chair, sir, binanggit mo,
Oo.
The, the, yes, Mister Chair.
binanggit mo yung human rights. Binanggit mo yan kanina, di ba?
Correct, Mister Chair.
Therefore, Mister Chair, you violated my human rights.
Bakit? Saan ba po, saan nanggaling yung sinabi mong human rights? Saan ma, uh, sabihin, ikaw ang inabuso ng isang ordinaryong tao at ikaw ang inabuso Umabuso ang isang ordinaryong tao sa congressman, sa politiko? Anong inabuso sa'yo? Di ba? Binaliktad nyo yung sitwasyon. Ganun ang nangyayari. Bakit nyo binabaliktad? Dahil eh, napupuno lang naman ang mga ginagawa nyo dyan sa Quadcom noon. Ngayon, may freedom of expression po tayo. Karapatan po ni Madam Joie Cruz na punahin kayo. Karapatan po niya na punahin ang mga ginagawa niyong mali diyan sa Kongreso. Ganyan po. Ibig sabihin, human rights na agad. Kayo nga ang umaabuso.
Why? Because when you said those profanities, those insults, yung gago, yung isasampal ko dito sa pagbubuka mo, ha? You violated my human rights. You did.
May, may I respond, Mister Chair?
Alright, teka, Mister Chair, ha? Hindi ako nagagalit sa'yo. Okay? Ah, at wala akong pakialam sa'yo. Kahit na anong sabihin mo, okay lang sa akin. Alright?
Iya, iyan po bang sinabi niyong walang pakialam sa'yo? Good attitude po ba yan? Di ba? Magunda, uh, yan po ba ang magandang pag-uugali ng isang politiko na ipinapakita sa madlang people? Di ba? Isa sample na lang yan. Yan na yun.
Pero itong ating pinag-uusapan ngayon, merong kinalaman sa mga legislation na aming gagawin later on. That
Eh, yun nga eh. Yung paggawa nyo ng batas na yan, kanino kaya papabor yan? Sa politiko o sa ordinaryong tao? Dalawa lang yan eh. Politiko o ordinaryong tao. Sa inyo lang mapupunta yung mga benefits niya, sigurado. Malamang at sa malamang, papabor at kayo ang makikinabang sa mga benefits ng inyong gagawing batas. Diyan.
is why I am asking you right now. Sapagkat napakahalaga nito. Kapag binabanggit mo, if you're saying that using profanities, insults, and malicious accusations online represent fair and respectful discourse and a healthy discourse, therefore you're telling us that the freedom of expression is not is is absolute. You can say anything you want, and that is freedom of expression. Yun ang sinasabi ko, Mister Chair.
May I respond, Mister Chair?
Sapagkat pag binanggit mo, if you said that freedom of expression is not absolute, therefore, there are certain things that you cannot say. Yun ang ibig sabihin ng freedom of expression is not absolute. May limitation yun. Di ba? Oh. Go ahead.
Oh, tama. May limitation naman talaga eh. Kaya nga may cyber libel. Hanggang dun ka sa mga hindi ka naaabot na magiging cyber libel na.
Yun po yun.
You can answer now.
Okay, thank you very much, Mister Chair. Mister Chair, in the universal thoughts and ideas, there would always be a limitation. The freedom of speech is not absolute. And the, the, the limitation of freedom of speech is well defined. Under the law, under the jurisprudence, there are
So, lahat ng mga freedom of speech, nasa batas po yan. Yan po, makikita nyo na, di ba? Sumusunod sa batas yung mga ordinaryong tao. Pero kayo, ano nangyayari ngayon sa gobyerno? Di ba? Tingnan natin sa mga susunod na araw, sa mga argumento, ito po lamang, no? Naghain po si Miss Kitty Duterte at uh, inihain na sa korte at magiging argumento na nila yung pagkakadakip kay P R R D. Yan po, lahat po dyan, lalabas ang mga baho kung sino man ang gumawa ng hindi kanais-nais at kung sino man ang lumabag dyan sa, pada, sa mga batas na pagkakasangkot nila. Lumabag sila sa batas, nasangkot sila, ipatatawag sila ng Korte Suprema. Yan na po ang magiging uh, papahirap sa mga gumawa ng uh, kabalastugan at hindi sumunod sa batas. Lahat kayo dyan, ipapatawag. Pero itong congressman, hindi naman po papatawag. Lahat ng mga nagwarrant of arrest kay P R R D.
things that you cannot say. There are things that um, uh, you cannot.
Mister Chair, what jurisprudence are you talking about?
Supreme Court decisions, Your Honor.
Can you tell me what law?
O yun. Siya. Nasa Supreme Court nga eh. Di ba?
Example of law that limits your freedom of expression.
Yes.
For example, Mister Chair, during, uh, yes, Mister Chair.
Can you tell me the jurisprudence?
For example, Mister Chair, there is, uh, I cannot specify the specific law, Mister Chair, but may, yeah, law on libel.
There is a law on libel. There is a law on slander. There is a law.
Eh, is it okay? Is it okay, Mister Chair, if I give my example? Okay, thank you very much. One example, and I think this example is very uh, demonstrative, uh, is uh, very illustrative of uh, the limitation of freedom of speech. Right now, it is election, midterm election, and it is not allowed that uh, people are going to campaign on the day of the election day. That is a clear uh, prohibition to express uh, on the part of the citizen
<laughs> Di ba? Tulala siya, di ba? Tulala si Congressman ABANTE pagdating sa eleksyon. Eh, powerful ang tao. Powerful ang ordinaryong tao pagdating sa eleksyon. Ano masasabi nyo? Di ba?
to say whatever they want to say on that election day because
Ah, teka, Mister Chair, ano po ang connection nung binabanggit mo?
the, the
I'm asking you about the jurisprudence. I just told you that there is a, there is a law against
Eh, di nga eh. Binigyan ka nga ng sample eh. Di ba? In-example lang ka nga ni JOIE Cruz. Yun nga yun.
uh, on libel, on cybercrime. What you said today is libelous. What, what you said here is libelous. Why?
um, Mister Chair,
Because there is a malicious intent. When you use profanities, when you use the word gago, there is a malicious accusation, and that is libelous.
Mister Chair, if, uh, if that is your asse- uh, assessment of that kind of statement, you will have your...
Oh. And listen, not only libelous, Mister Chair, dali lang ha, not only libelous, ha? That is also unjust vexation on my part.
May I respond, Mister Chair?
Go ahead.
Okay, Mister Chair, if you think that you are um, violated by my um, exercise of my freedom, you would have your right and day in court so that we, so that the maliciousness of that statement can be sorted out in the proper authority.
No, no, I, I'm, uh, Mister Chair, that, don't, don't worry. Mister Chair, don't worry. I'm not going to charge you in court. Don't worry. I'm not going to charge you. If I charge you in
Kasi ang mali dito, no, nagsasalita yung resource person, singit sila na singit. Talagang sila yung power dyan eh, sa loob ng Kongreso. Singit pa rin na singit. Imbis na matapos ng gawing uh, salaysay ni Ma'am Madam Joie Cruz, matapos ang kanyang salaysay at paliwanag, uh, si bigla na lang sumisingit. Iyan yung pinaka talagang number one na napupuna sa inyo. Iyan ginagawa nyo. Nasisira tuloy ang imahe ng Kongreso.
court, ha? Matatalo ka eh. Pero hindi. Oo. Unjust
Hindi, hindi ako naniniwala. <laughs> Sa court? Hindi ka mananalo sa court. Pagkadating sa ganyan sa Kortes, ah, patas yan. Baka pagdating sa korte, ah, mapaliguan ka ng laway ni ni Madam Joie Cruz. Pag nag, ah, nag-argument kayo dyan sa sa court, di ba? Wala na sa inyong pa teritoryo eh. Nasa korte na kayo eh. Magiging balance na kayo dyan. Baka dyan ka matabunan o makain uh, kainin ng buo ni Madam Joie Cruz dyan sa korte. Hindi totoo yun. Hindi totoo yan.
vexation to. Alam niyo ba yon? Ha? Eh, are you a lawyer or not?
I am not a lawyer, Mister Chair.
But therefore, you should know this. The thing is this, pero huwag kang mag-alala. Hindi ako magdidemanda sa'yo. Do you know why? You're
Oo, dapat hindi ka magdemanda dahil ta- talo ka rin naman sa korte.
not important to me. Alright? Ang dahilan lamang,
Kaya tumatawa lang si Madam Joie Cruz dahil alam niya na tama siya at ikaw ang mali. <laughs>
kaya ating ginagawa ito para magkaroon kami ng idea kung anong legislation ang nais naming gawin. Pero ikaw, you are
Na, eh, magkaroon na kayo ng idea at magawa ng batas dahil alam na namin kung ano magiging resulta ng batas ninyo. Alam na namin kung ano magiging resulta ng batas ninyo dyan. Sa inyo lang papabor at kayo lang ang makaka-benefits ng batas na yan.
not important to me. Alright? Oo.
Thank you, Mister Chair.
Ayan. Kaya, huwag kang mag-alala. Hindi ako kailanman magdidemanda sa iyo.
Alright? Oh, eh tumatawa ka pa eh.
Thank you, Mister Chair.
Nata- natatawa ka sa akin eh.
No, Mister
No, siyempre kasi nakakatawa po kayo, kaya ganun.
Chair, I am expressing my gratitude, Mister Chair.
Oo. Ah, ah, ganun ba? Mister Chair, tumatawa ka and you're expressing your gratitude by your sarcastic laughter?
I am not laughing, Mister Chair. It was, it's just a natural smile, Mister Chair.
Oh. So gusto kong tanungin po, itong ating vloggers na ito, kayo po mga vlogger natin, do you agree with what Miss Joie Cruz said? Every one of you could be able to answer if you agree. I have a lawyer there, Attorney Trixie.
Attorney Trixie, you have the floor.
Thank you, Mister Chair. Um, I disagree with Miz Joie. I believe that there is, instead of a limitation on the freedom of speech, I believe that speech is either protected or not protected.
Thank you very much.
Those that are covered by the law, such as the law on inciting to terrorism, inciting to rebellion, and so on, are
Oo, iyan naman talaga. Dapat hindi ka magde-declare ng ganyan. Masama po yan.
unprotected speech. And those that are not covered by any limitations by the law are protected speech. The Supreme Court has said that expressions of frustration are protected speech.
Oo.
And therefore, although we differ, Miz Joie and I, on the approach to the problem, we agree on the solution.
Okay, let me ask the other bloggers that we have. Uh, each of you could be able to answer and tell.
Ayan po, napakinggan po natin ang mainit na baliktaktakan ni Madam Joie Cruz at ni Congressman Abante. Siyempre, isama na rin natin si Madam Trixie. At eto po, maliwanag lang naman na pinubusalan lang nila ang mga vloggers. Bakit? Bakit mga D D S lang ang nabubusalan? Di ba? Eh, ang topic ninyo, fake news eh. Diyan kayo kukuha ng ano, eh, idea eh. Di ba? Kung bakit yung mga ibang ah, bayarang mga vloggers, hindi nyo pinapatawag. Pinatawag nyo ang mga D D S lang. Di ba? Eh, fake news ang topic nyo. Maliwanag na maliwanag na binubusalan nyo lang ang mga D D S vloggers. Yan lang po. At uh, hanggang dito na lamang po. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, please subscribe my channel para lagi kang updated sa bawat upload ko. Maraming salamat po.